At eto na nga mga kachokopam, four weeks na ang ating walong husky puppies at i-deworm na po natin sila ng pangalawang deworm.
Gamit uli ako ng timbangan at itong aming ginagamit na pang deworm. At syempre itong cage na to, dito ko ilalagay yung apat na copper para hindi ako malito sa pag-deworm. At yung listahan ng kanilang deworming dati. Yan. Ito na. Ito ang apat na copper. Itong uunahin kong i-deworm para hindi ako malito. Pagkakatapos nilang ma-deworm, ilalagay ko na sila doon sa kanilang cage. Ito ang light copper na lalaki. Ayan, titimbangin na natin. Ang yan, yan. Ilang kilo? one and three fourth. one and three fourth. Ang galing namang uminom. Okay, ayan. Medyo dark color siya kumpara dun sa isa. Ayan. Ay, isang guhit lang ang lamang ng isa. Ayan, ang gagaling namang uminom eh. Parang nainom ng vitamins. Naku, natapon. Ano? Ah, natapon eh. Ay, kukuha ko konti. Ah, babae. Babae na light copper. Ayan. Ilang kilo? Parehas lang. Ay, wala ko nahulog. <laughs> Yan, one point seven five. Yan, ang gagaling naman eh. Para lang silang nainom ng vitamins. Ayos na. Na copper, dark copper na babae. Timbangin. Up. Ay, ilang kilo yun? Up. One point. Wala pang three fourth yan. one point seven. Ano yun? <laughs> Kaya nga.
May dalawa na eh. Dalawang kilo na yata eh. Kalahati pa ba?
Ah, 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 dali, inom. Ay, <laughs> takot.
Wala, may pulga.
Ah, pinupurga na four weeks. Yan. <laughs> Ayan. P, uh, female. one and three fourth. one and three fourth. Black. Ito, ayan. Sila naman ang sunod na i-deworm. Ayan. La. Yan, inom na. Ako ko kagaling uminom ha. Akala vitamins na naman. Oh, yan. Oh, galing uminom. Mm, ganda naman na rin, blue eyes. More white. Yan, madami siyang white. one and fifty. one point six zero. one point six. Dali, inom. Yan, oh. Pandeworm yan, bebe. Hindi yan vitamins. Oh, inom agad. Mm, very good. Na big markings yung nasa noo niya. Yan. Mabigat din siya, oh. one and three fourth. Mm, sarap. Kalay vitamins. Pandeworm, be. Yan. Galing.
Dahil nga may music na naririnig dito sa video ito ay ito nga ibo-voice over ko na, baka kasi magkaroon pa ng copyright, kaya ito voice over ko na lang muna. Ito po yung huling dalawa na halos magkaparehas na magkaparehas ang marking.
Halos
Halos parehas din nga ang naging timbang ng dalawang ito, one point seven five at one point seven zero, at ayan nga pinainom ko na rin.
at
At eto na ang walong husky puppies, tapos na silang i-deworm. Ang susunod nilang deworm ay after two weeks kapag sila ay nag six weeks na.
pero
Pero kung may lalabas na worm sa kanilang mga pupo ay baka i-deworm ulit namin sila after three days.